Hi guys! So meron na naman tayong paparating na parcel! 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 Uy, parcel ulit! Parcel na naman! Parcel! Hello guys, mamaya meron na naman ulit, bukas na naman, oh, next week, next month, next year. <laughs>
Parcel!
Yung tipong gusto ko mag-ipon ng pera, pero may naiipon naman tayo. Ang naipon natin, parcel!
Parcel!
<laughs> Kaya sa lahat ng mga viewers natin dyan, hello sa lahat ng mga parcel! <laughs> For today's video, bubuksan natin ang ating mga parcel! Unahin na natin itong the smallest thing. Ayan, I have here the smallest thing. Ayan, dahil mayaman tayo, nagpa-parcel-parcel lang tayo mga baby loves. Bukas meron na naman ulit. Ano kaya ito mga bi? Ano na naman itong nabibili ko? Naku, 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 nagpabudol na naman tayo mga Inesh. Ah, blueberry eye drops. Ito yung nauuso right now, yung parang dinadrop ng mga artista sa mata nila. Okay. So kung wala kang, ang solution kasi is para linisan lang yung ating contact lens. Ito naman is para sa eye drops. Kung wari, mahilig ka magpuyat, masakit yung mata mo, for itchy, red eyes, eye strain, vision loss. Ah, para kahit papaano makita niya na yung halaga ko. Uy! Char. Then, ayun, perfect. Yan, blueberry eye drops. Our next is this one. Ano kaya ito? Excited ka na? Excited na rin ako. Perfect. Wow! <laughs> Color mink. Anong mink to? Di, ano to? Ano to? Hala. Hala, perfect. <laughs> Perfect. Dress B. Be, may bago na naman akong damit. Oh. First time ko magka-pink oh, sa buong buhay ko, si Scarlett. May pink oh. Imagine mo, ano tong damit na to. Diba? Oh, may paslit-slit pa sa gilid. Perfectus, diba? Oh. Pak, oh. Kaya ma-excite na kayo. At marami pa tayo mga parcels, kaya abangan nyo ang next episode natin na mag-unboxing tayo ng mga parcels! Oh!